Eto na nga ang most requested ride nyo mga boss idol. Mayon, Skyline, Diretso Ikot, 360. Kaya alam na, wala nang intro-intro, laspaga na. Kagabi nga lang naging buo yung loob ko, banatan tong Skyline. Kaya medyo biglaan din to. Ang dami kong niyaya pero halos lahat pass. Kasi meron na naman ngang bagyo.
Woo! Grabe, lakas ng hangin.
Mabuti na lang meron tayong tropang immortal na di tumatanggi sa mga ganitong klaseng ride. Naalala nyo yung nag one hand all the way paakyat ng Kitwinan? Tama, siya na yon. Walang iba kundi si Bricks. Nag-ride out nga ako ng 6 AM papuntang Rawis galing Daraga. Tapos nag-meet up kami ni Bricks sa 7-Eleven Mariners. Rekta pedal na papuntang Tabaco. Sobrang lakas nga ng hangin. Talagang di biro. Kaya kakasimula pa lang namin eh ang bigat na agad ng sipa ko. Sobrang nakakainis. Mabuti na lang hindi ako manipis. Dahil kung payat ako sigurado sa gantong hangin, struggle is real. Di ko na pala hihimayin tong ruta ng Mayon 360. Pero kung di nyo pa kabisado at curious kayo, panoorin nyo tong video na to. Sigurado makakatulong yan sa inyo. Tinuloy-tuloy na nga lang namin yung pagsipa hanggang makarating ng Tabaco City. Pagdating nga namin dito sa I Love Tabaco signage ay tumigil muna kami. At nabasa ko yung chat ni Eric na hahabol daw siya. Kaya inantay muna namin saglit. Binasic nga lang ni Eric yung papuntang Tabaco at wala pa kaming 5 minutes nag-aantay ay dumating na siya agad. Kaya rekta pedal na agad papuntang sa Blue Yun Road. Akala ko nga pagdating namin ng sa Blue Yun eh mababawasan na yung bigat sa pagpedal ng dahil sa hangin. Pero nagkamali ako dahil halos mas lalo pang kumontra sa amin yung hangin. At syempre mas bumigat yung mga sipa namin. Ganto talaga siguro paghabagat, kahit saan ka nakaharap eh sasapuling ka pa rin. Habang nasa Sabluyon Road nga kami ay naabutan kami ng tropa. Nag-message lang siya dito sa Facebook page natin mga idol. Gusto daw sumama mag-ride. Syempre pagkaganyan game agad tayo. Sinabi ko sa kanya na skyline ng ruta. At ang reply niya sa akin ay sige ba, palag-palag na. Humigop muna kami ng napakasarap na kape dito sa Sabluyon Road dahil sunod na naming haharapin yung mga ahon ng ruta na ito. Sabayan pa ng napakalakas na hangin. Kaya good luck na lang talaga. First time nga pala ako pupunta ng skyline. Never kong inattempt to kahit nung mga nakaraang taon ng pagpipidal ko. Ganon ko kamahal ang buhay ko. Pero dahil sobrang dami yung nagre-request nito, wala na talagang atrasan to. Balagbaga na. Papunta pala nga sa paanan ng skyline eh halos piso-piso na yung sipa ko. Dito napatunayan ko na sobrang hirap pala kalaban ng hangin. Totoo pala yung kasabihan na sa pagbabike na wind is your number one mortal enemy. Danas na danas ko talaga mga boss idol. Papunta pa nga lang eh halos malaspag na kami. Kaya di na napigilan nung bago nating tropa at napabili na siya ng isang big kiss ng saging. Nadaan nga sa tiyaga at sa konting pag-overthink at nakarating din kami sa paanan ng skyline. At syempre di pwedeng di natin kilalanin yung bago nating kasama.
Ano nga ulit pangalan mo?
Adrian Bermas.
Adrian Bermas. Kala ko Jericho Rosales. Yun, thank you, thank you.
Kaya pala maraming binili eh ipapamigay naman pala. Pagkatapos nga ng saglit na kwentuhan at pagpababa ng heart rate ay binanata na namin agad. Unang bungad pa nga lang dito ay napakahabang straight na ahon. Banayad lang naman. Pero sa habang tumatagal na pagtitig mo eh para kang pumipidal sa kalsadang landingan ng eroplano. Talagang nakakalaspag agad sa isip. Nung simula ay medyo binibasic pa namin at medyo nakakangiti pa kami. Pero habang tumatagal eh unti-unting nagbabago ang lahat. Hindi lang sa pagpedal namin ah, pati mga itsura namin.
Paano ba naman? Kung di nga ako nagkakamali, eh halos more than 8 kilometers lang naman na ahon ang paakyat dito sa Skyline na halos walang recovery. May recovery nga pero halos nakakadalawang inhale exhale ka pa lang eh may ahon na ulit kaya puro exhale ka na ulit. Kung tutusin, madali lang naman tong Skyline eh. Aahon ka lang naman sa kalsada na medyo may patagilid. Tapos pag naahon mo na, ahonin mo na lang ulit yung sunod na patagilid. Tapos patagilid sa kaliwa, tapos patagilid naman sa kanan. Di ba ang dali? Ang dali, ang dali talaga.
Talaga?
Nung nakita ko nga yung signage ng sky, eh sabi ko picture-picture muna kami. Sayang naman ang view, di ba? Pero ang totoo eh, kanina pa kami umaahon at sobrang umiinit na yung tuhod ko. Kaya gusto ko na rin talaga magpahinga. Andito na rin lang kami kaya di ko na pinalagpas yung chance makapagpa-video paakyat. Sayang nun, pang reels din.
Din.
Rekta kain ng pwede na teknik. Walang iba kundi chocolate. Pagkatapos nga ng konting picture-picture at pa-video ay inabot ko na yung cellphone ko kay Brix. Hindi ko na kasi kaya mag-video paakyat at kailangan na mag-focus sa pedal.
Hindi.
Mahirap na, baka mapatukod sa dulo. Medyo malayo-layo to kung babalikan pa para rest bakan. Itong Mayon Skyline nga pala eh, hindi lang tuhod mo ang susubukin, kundi pati tatag ng isipan mo. Talagang mind over body na mga boss idol. Pagdating naman sa gradient eh, huwag kayo masyadong mag-alala dahil nasa 5 to 10% lang siguro lahat ng ahon dito. Except sa dulo na baka tumaas ng konti. Nadaan nga sa tiyaga at sa papiso-pisong sipa at sa wakas, narating din namin ang tuktok ng Mayon Skyline.
Ice cream yummy. <laughs> Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Murag, murag. Meron na ba kang mag-ama? <laughs>
Grabe yung fog at napakalamig pero talagang mapapawi yung pagod mo dahil sobrang ganda ng view. Sobrang satisfying nga, nakakatuwa, sulit talaga yung pagpunta dito. Naramdaman ko na naman yung pakiramdam na mapapasabi ka na lang na ang sarap magbike. Kaya lang nagulat ako dahil meron palang hindi natutuwa.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Si Idol Adrian aka Jericho Rosales. Di na namin makausap at gusto na maghanap ng pagkain at matutulugan saglit. Kaya hinayaan muna namin siya mahimasmasan at makarecover. Total, nag enjoy pa naman maglaro yung dalawang kasama kong bata. Solo nila yung playground kaya tuwang-tuwa talaga. Kayo ba mga boss idol, nakapunta na ba kayo dito sa Mayon Skyline gamit yung mga bisikleta nyo? Kwento mo naman sa amin kung anong naging experience mo. Comment mo lang dyan sa comment section sa baba. Pagkatapos nga namin i-appreciate yung napakagandang view, eh nag-decide na kami bumaba. Kung gaano naman kahirap yung naging kalbaryo ko paakyat, eh kalahati naman nun yung pababa. Paano ba naman? Halos kalahati lang yung aspalto at karamihan ng lusong ay puro sementado na na medyo lubak-lubak. Kaya ramdam na ramdam ko talaga. At alam ko makaka-relate sa akin lahat ng mga naka-road bike dyan. Pagdating nga sa baba ay hilamos lang saglit, rekta pedal na papuntang Ligao. Nahimasmasan na kami lahat at nawala na yung laspag. Kaya tuloy-tuloy na yung pedal. Ang sarap nga kapag ganitong nasa momentum na. Yung tuhod na parang nagiging diesel na. Yung habang tumatagal lalong umiinit at lalong sumaswabe yung biyahe.
Habang sumisipa tayo papunta sa Maharlika Highway ng Ligao ay nais ko lang batiin ng shoutout si Jason Kadtungan, Mercadero Vincent, Vin Velasco, Luis Constantino, Kira Moto at Idol Wensley Logato. Maraming salamat sa suporta nyo mga boss idol. Pagdating nga dito sa Putuhan sa boundary ng Guinobatan at Ligao ay nag-decide kami na kumain muna ng napakasarap na pansit dinuguan. Ito nga yung pagkakataon na kahit ano sigurong kainin mo eh magiging masarap na yung lasa. Pero bakit si Adrian parang di pa rin natutuwa? Pagkatapos nga kumain at konting kwentuhan ay nag-decide na kami mag-ride out. 30 minutes na lang to papuntang Daraga kaya sobrang na-excite na ako. Nga pala mabanggit ko lang itong si Brix parang immortal talaga. Biruin nyo, nag-skyline na kami lahat-lahat parang di pa rin pinagpapawisan. Ang gaan pa rin ng pedal tapos sobrang fresh pa. Lamang na lamang talaga ang tao kapag walang bisyo. Hindi nga umiinom at hindi nagyoyosi itong si Brix. Madami lang chicks kaya lamang na lamang talaga. Galing ang Guinobatan papuntang Daraga ay walang tigil na kami sa pagsipa. Yung takbuhan namin steady bench 5:30 kaya hindi ko namalayan nasa Daraga na pala kami. Napakasarap nga sa pakiramdam na may bagong napuntahan na naman tayo gamit ang bisikleta natin. For the record na naman to at dagdag sa album natin ng mga gintong alaala. At kung tatanungin mo nga ako kung gusto ko pa babalikan tong skyline, ang masasabi ko lang eh parot. Parot talaga.
Mayon Skyline Unlock, 100 kilometers in. Next time ulit sa vlog na libangan na may konting baka naman. Eric, takpan mo! Takpan mo!